Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal po tayo. Ito muna po si Father Nono. Mga kapamilya, noong nakaraang buwan po, napanood ko ang isang napakaganda at pambihirang pelikula na batay sa totoong buhay. Hidden Figures ang pamagat ng pelikula at ito ay tungkol sa kabayanihan ng apat na babaeng African Americans. Ano po bang espesyal sa mga babaeng ito? Sila po ay nakapagtrabaho sa NASA sa U S bilang mga mathematicians at natulungan nila ang pagpunta ng U S astronaut na si John Glenn sa outer space. Pero ano naman po ang kakaiba doon? Dalawang bagay, mga kapamilya. Una, sila ay mga babae. At ikalawa, sila ay mga Black Americans. Dahil sa dalawang dahilang ito, hindi dapat sila nagtatrabaho roon. Ang tingin sa mga babae noon ay para sa bahay lamang at taga-alaga lang ng bata. At ikalawa, alam po natin na mahaba ang kasaysayan ng racial discrimination sa U S. Napakababa ng tingin ng mga puti sa itim. Subalit dahil sa tapang ng ating mga bidang babae, hindi sila nagpapigil sa mga hadlang na ito. Dahil doon, ang laki ng kontribusyon nila sa space research. Sigurado po ako mga kapamilya na napakarami pang mga kwentong tulad ng sa kanila. Kwento ng kabutihan, ng katapangan na naghihintay lang mailahad. Kahit sa buhay natin, minsan pakiramdam natin, hindi napapansin ang mga kabutihang ginagawa natin. Pero tulad nga ng kwento ng mga babaeng ito, at tulad nga ng sinabi ni Jesus, nakikita ng Diyos sa langit ang lahat ng ating ginagawa at sa huli, walang nakatago na hindi mailalantad sa liwanag. Kailangan lang tayong maniwala at manalig sa Diyos. Amen.